Dumating na po yung ating uh, two hundred sako na ipot. Ipinapahakot na po natin ito. Yan. Ito po ay mga pang-stock po yan mga kainsan. Gagamitin po natin yan pero magpapadeliver po ulit tayo ng two hundred sako. Ngayong ano po? Ngayong uh, katapusan. Mga pizza twenty-seven. Dahil wala pa pong stock ang ipot ay pinapatuyo pa. Ito mga kaisan, ituyo ito. Magaan po ito. Yan. Ito po ay galing sa kay ano po ito? Si Kuya Luloy po ang kontak ko. Ito po ay galing sa mga paitloging manok. Maganda po yung ganito. Hmm, ate. Maganda pong ang tawag ito. Mas maganda po kaysa sa doon sa mga uh, poultry na anong pangalan nito? Napalakihin. Yan. Pag po kayo maghahalaman, yun ang kukuhanin nyo, mga paitlogin po. Hmm. Magaan po ito. Yan.
Ano kuya?
Ha?
Ano yan?
Aring balaong kaduan ng tubig. Ang daming daming hito at dalag.
Oo, oh, may isda nga yan. Alilimasin ba?
Oo. May grip pang tanghalian, panghapunan mamaya. Sayang ngayon ito'y pagkalaki.
Yun na yun. Nagalaw.
Eh, ito'y harangan mo ngayon kaunting yan.
Subog ng kalabaw.
Balaon.
Balon.
Siya ba kinakadlo?
Oo ah, sa pakay sa baboy.
Hmm, kaya pala eh. Ah, mga kaisan, kumusta po kayong lahat? <laughs> Ayos na pera eh.
O siya yun.
May timba ba dun sa baboy ito eh?
Sige, kukunin ko.
Sige.
May...
Oo.
Hinintay namin yung kukuha ng baboy.
Yan.
May lunggan dyan ah.
Hmm.
Eh, ang dami na kayo. Eh, matibo ka dito. Tibo, ang hito.
Oh, naipit, naipit. Mm. Malaman po. Okay. Uh. Dalag. Nakatalag po. Oh. Ano ito? Ano yan?
Ha?
Aray ko. Ano yan? Palaka.
Palaka.
Laki ano?
Oo.
Hmm. May isa.
Toy. Laki. Uh. Mga kaisan, laki palaka.
Ano kaya? Wah. Kabkab. Ito, ito, ito pala oh. Maliit.
Ay, huwag yun, maliit. Maliit masyado.
Hindi matubo. Yun. Hmm. Ba, pagkadami ko yan, oh.
Matagal pa yata nalilimas yung balaong yan ay.
Hindi nga. Ba, ba.
Aba.
Ilongga ko, ilongga. Mm. Mm.
May lunga.
Mm.
Ah, mga kaisan. <laughs> Palaka po.
Ay, dalag, oh.
Nakain po ba kayo nito?
Ang dalag po, oh. Mm. Ako, tabi, tabi.
Laking palaka.
Kala ka niya, kuya. Yun, may laman pa, oh. Ay, ito mo ko, eh. Ay, ito, ito, maliit. Mm.
Huwag na pag ay, maliit. Huwag na. Alpasin, alpasin.
Huwag na. Sarap niyang kabkab. Eh, ito, ito. Mm. Mm.
Ito, naulpot na oh.
Laki na. Sige pa, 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 mga taga.
Ito.
Mga kapol. Eh, mm, mm, mm.
Eh, laki. Ito, ito.
Ano ba?
Hmm. Ito.
Dito. Eh, lungga.
Eh, ito, ito, ito.
Ay, talaga pa dapat, oh. Hmm, kaya limasin. Hindi madala ko may tabi.
Eh, eh. Lima to, ito, lima.
Sarap ang tubig ay. Yun, napasok yung tubig. Sarap, sarap. Hari, lungga, oh. Sabi, ito, ito, ito. Sige.
Hmm, lunggaan pala rin eh.
Ten. Buhay pa. Ne.
Hmm. Are, are, are. Are, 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 ito, are, are, are. Hmm.
Di, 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 di.
Hmm. Eh, umulpot na.
Sige, sige.
Dalawa. Ano pa isa pa? Oh. Nawala.
Eh.
Mary, kamay mo. Mm. Ito, maliit.
Maliit na rin, maliit, maliit.
Pinabulas ako na bulas. Papa, ay, laking tubig.
Napupuno. Balaon nga. Mabilis pa punuin.
Sige, oh, sige. Lupa ng tubig. Eh, eh. Ako, itak, itak. Ah, itak mo.
No.
Nari, nari si mama. Nasa? Nawala na. Eh, laki oh. Mm, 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 mm.
Eh, eh. Ito, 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 ako ito. Laki na rin.
Ito. Ano, tulo. Eh.
Eh, eh.
Oo.
Mhm.
Laki.
Ano po yung mga hitong Tagalog po, kaya po hindi masyadong kalakihan.
Kalaki yan. Eh. Kasi itak kayo. Kasi isa dito nawala na. May tama. Mm.
Ito oh, laki oh, ito eh.
Sige, sige.
Yan ito eh. Yan, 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 dalawa.
Mm.
Paano lang, palambog lang.
Maliit na rin oh. Para sa maliit kaya.
Mhm. Ang laking dalag na rin.
Hayo. Ah.
Ah, hito, ito, aba.
Kamay mo.
Ito oh. Yan, laki ito eh.
Eh.
Mm, ito, ito, laki.
Hmm.
Yan. Ang laki.
Ay, laking hito. Hmm.
Laki. <laughs>
Ah, kalakihan, tubalsik. Hmm. Pakalaki ng hito. Mitig.
Tara.
Okay, tak. Eh. Tagain mo.
Mm.
Hmm. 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 May amukal. <laughs> Amukal. Eh. Ampal na ho. Yan.
Ito, dyan na, dyan na, ito.
Saan saan? Hmm.
Yan, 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 yan.
Mm. Mm.
Sino makukuha ng baboy ninyo ito? Ang dami.
Pinsan.
Sino pisan?
Mag-isda.
Ito eh. Yan, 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 dami.
Eh. Hayo, kakitin mo naman.
Pag maliit ito, pakawalan mo.
Oo. Meron pa.
Oo. Dami pa. Aba, pagkadami naman na rin.
Milong ka dyan ay.
Pagkaganda pa ng lunggaan din eh.
Oo. Maalam yan. Nasaan na?
Hmm.
Yan.
Yan.
Hmm.
Wala ka ng takas.
Ang dami.
Hmm. Ari, maliit.
Wag, wag, pakawalan mo. Ito, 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 laki ito. Yan.
Lumit, ano ba? Hmm.
Ito, oh. Yan, ito.
Yan, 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 babalik. Dini, dini. Huli.
Maliit na rin iba, oh. Yan.
Maliit na.
Pararamihin po natin yung iba po. Ang dami.
Yan, akala ko yun eh.
Ito, oh. Ito, ang laki.
Mm-hmm. Mm. Durog.
Ito, ito.
Ito lang. Yan. Mm. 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 Durog. Durog ang ulo.
Ito.
Mm. Wala kang takas dyan, boy. Mm. Ano, wala na.
Ito. Eh.
Nasa na? Ay, maliit eh. Mm.
Ito. Yan.
Mm. Ay, maliit. Ay, ko maliit na. Ano?
Hmm.
Isa?
Ang dami pa.
Meron pa.
Mm. Eh, laki ba? Laki utoy. Mm. Ito, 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 pagkalaki, ito. Yan, laki.
Yan.
Yan, ito, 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 pagkalaki.
Mm.
Napiluwag.
Mm. Yan, ganito.
Ang dami pa.
Pagkalaki na rin.
Mga similya dami, oh. Yan, ito, yun.
Pag maliit, huwag na.
Ayos na yan.
Gamay mo yung lungga.
Ayos na yan, pasimilyahan.
Hmm. Maliit, malaki.
Ito, laki, oh. Ito. Ito, ito, laki, oh. Yan, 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 laki, yan, yan, yan. Yan. Pareho, di pasimilyahan, oh, yun. Hindi po nasasalaula.
Dami oh. May ilang piraso din ah.
May dalag ito eh.
Oo, dalawa, yung malaki.
Ah, dami na rin na dami rin huli.
Dalawang daig yung malaki. Kaya mo kanin.
Ay! Ay, nawala na.
Ano ito ba na ba?
Ah, wala pa. Ang laki pa man din.
Ano na, bayaan mo na.
Hindi.
Ang dala ba?
Mamamatay na rin yun. Tapukpok na ay.
Timba ko ya.
Patay na ba yun?
Buhay pa.
Ingalo na rin.
May tama ay.
Ya, mga kaisan, ito po yung lahat ay nahuli. Kapag ka ng dalag. Aba. Toy. Ang dami pala laman nun.
May tignan na. Dalawa tang makana rin, dalawang malaki.
Ang dami pating ano, tibo. Ito, pag nadali ka na rin tibo eh. Oh. Ah.
Lagnat ka na.
Yan po ang nakakalagnat yung mga tibong iyan. Hmm, ang ganda rin po. Oh. Ito. Ito po nakakadali yan. Oh. Ari, oh. Aba. Mga kaisan, bukas ko na po lulutuin kasabay nung ano. Kasabay na nung uh, pag-ong. Uh, adobong pag-ong at saka uh, pritos kaya na rin. Mga kaisan, para siyang naluha. Hindi ko na kinatay. <laughs> Ah, pakawalan ko na lang din eh. Hmm. Hmm, yan. Para bang naluha. Hmm. Nakakaawa. Ang laki pa man din eh. Pero ang sarap itong pirito. Hmm. Baka kainin ng pusa. Baka kainin ng pusa. Ah. Palmi pandawag. Okay, dito sa tubig ka, sa tubig. Sa tubig. Dito ka sa tubig. Sa tubig na lang. <laughs> Sa tubig. Dini sa ating koi fish. Dini ka na lang. Ah. Yan. Yun. Baka dalihin naman ng pusa at aso kaya ay. Ah, mga kaisan, inabutan na po tayo ng gabi. Ah, mga kaisan. Bukas na lang po, pauwi na po tayo. Bukas na lang po uh, natin aagapan. Ito po ay gagawin natin talungan na lahat po ito. Pauwi na po tayo.
Pauwi na po tayo, mag-aano naman po tayo ng ipon. Mag tatabon po sa bayan. Magpapatubig po muna tayo ng sitaw. Uhaw na uhaw po ay. Uh. Sa gabi po talaga ang patubig mga kainsan. Huwag sa maga. At yan po ay malalanta. Yan po. Bukas po ay maagap tayo. Pakadami pong putihing sitaw uli. Sa bagay kapipitas din laang po natin. Yan, pinapatubigan ko po yan sa gabi. Bukas po. Hindi ko na po ito papaabutin ng alas otso. Basta't sa ano po, inyo pong aanuhin agad ito. Tatanggalin po ninyo ang kanilang yan. Tatanggal natin ang mga alikagi. Oh, edi eh, may tubig na iyan. Hmm, tanggal ang uhaw. Oh. Ayan. Hindi na tayo nagamit ng gasolina. Mm. Mm. Napakadami sitaw. Mm. Mm. Mickey, kadami sitaw natin puputihin bukas. Mm. Yan, tamo ang sitaw natin mga kainsan. Oh. Ang dami. Hmm? Parang ulan na naman po ay. Oh. Oh. Kailangan bukas ay alas kwatro ay nasa bukid na tayo. Hmm. Aba, ay puro bunga ay oh. Ulan. Ito po yung pahabol nating isang kilo mga kainsan. Tapos ay tatanim na po ulit tayo ng panibago. Isang kilo po uli. Gawa ng hindi pa po tayo makapagpadami ay gawa ng ito po ay patubang galaang yan ano po. Mainit po ang panahon. Namamatay po ang kanilang suwi. Yan mga kainsan. Labasan na uli ang mga isda dito sa ating palaisdaan. Malaki na po ang tubig nito. At ito po yung naasikaso na po natin ang tubig. Hmm. Yan mga kainsan. Yo, laki na uli oh. Yo. Back to normal na. Sipag laang po talaga. Tuwing maga po ang sulsog. Yeah. Hmm. Laki ng tubig. Yung iba lang mga kainsan ay kanamang magreklamo. El Niño daw, abay. Nai po ay. Oh. <laughs> Labas ang hito at dalag. Oh. Bukas na maaga uli. Sulsog po uli tayo. Alas kwatro susulsugin na natin para matanggal ang pulak-pulak. Yeah, sipag lang po ito. Hmm.
Tatanggalin mo lang yung mga pulak-pulak eh. Diba? Akin lang po nga aayusin na rin chicken manure. Lalagyan ko po ng kaputi at baka biglang umulan mamayang gabi. Ano kaya? Umulan kaya? Baka naman hindi ano. Kinapos po ay yung ating plastic. Ay pero ari po, babalikan natin mamayang gabi. Aring gitna. Pero kabila po ay meron na. Ay inaano ko baka biglang umulan. Ano ng panahon sa amin po. Biglang naulan sa gabi. Ah, mga kaisan. Diretso na po tayo sa bahay. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless.